Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Martes, September seventeenth, twenty twenty-four. Para sa mataong Aries, ikaw mismo ang manloloko sa sarili mo at mahirapan kang magpakatotoo. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eighteen, twenty, twenty-four, thirty at thirty-three. Para sa mataong Taurus, ngayon mo kailangan magplano para sa maganda mong kinabukasan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, four, thirteen, eighteen, twenty-nine, thirty-two at thirty-five. Para sa mataong Gemini, huwag mong akalaing ito ay gabay ng kapalaran. Sa mga araw na ito, kahit pa ayaw mo, tiyak na babaguhin ang mga bagay. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, eleven, sixteen, twenty-one, twenty-six, thirty-eight at forty-five. Para sa mataong Cancer, kung sino pa ang nasa malayo, sila pa ang makakatulong sa iyo. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, thirteen, eighteen, twenty-five, twenty-eight, thirty-one at thirty-six. Sa mga taong Leo, bago ka tumulong sa iba, magbilang ka muna hanggang sampu. Kapag hindi mo ito sinunod, tiyak na maisahan ka na naman nila. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, one, nineteen, twenty-six, thirty-seven, forty at forty-two. Para sa mga taong Virgo, ito ay pambihirang araw mo. Gawin mo na ngayon ang iyong pangarap. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, eighteen, twenty-one, twenty-three, thirty, thirty-five at thirty-eight. Para sa mga taong Libra, hindi mo dapat pigilan ang makukulit. Hayaan mong maranasan nila ang kabiguan at kaligayahan. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, seventeen, twenty-five, twenty-seven, thirty-three, thirty-nine at forty-four. Para sa mga taong Scorpio, kung magbago man ang iba, huwag kang gumaya. Ito ang sikreto ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, eleven, twenty-nine, thirty-two, forty at forty-five.
Para sa mga taong Sagittarius, nagpapalit ng mga balahibo ang mga ibon upang harapin ang bagong umaga. Palitan mo ang kulay ng lugar ng iyong negosyo para mabilis kang umasenso. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mga maswerteng numero, four, fifteen, nineteen, twenty-eight, thirty-one at forty. Para sa mga taong Capricorn, huwag kang matakot na magdagdag ng mga kaibigan. Ito ang paalala sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mga maswerteng numero, eight, sixteen, twenty, twenty-six, thirty-seven at forty-three. Para sa mga taong Aquarius, gamitin mo ngayon ang naipon mong kaalaman. Tulad ng mga alahas, ang mga kaalamang hindi ginagamit ay walang kabuluhan. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, fourteen, eighteen, twenty-two, twenty-seven, thirty-three at forty-one. Para sa mga taong Pisces, iyo ang araw na ito. Huwag kang matakot na makipagsapalaran. Ang katakutan mo ay ang taong pilit na sinisilip ang iyong kakayahan. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, twelve, twenty-eight, thirty, thirty-five at forty-two.